With no tomorrow, how can it hurt so much? I'm dying without your touch.
What's up mga ano, sa Domingo.
<laughs>
Yo, nandito nga pala tayo ngayon sa Marilaque. Ngayon magka-camping na naman tayo gamit ang motor. So si Cindy kasama natin. This time, meron na tayong tiyak na pupuntahan. Yun ay sa Bivouac. Doon lang yung banda sa Tinukan, something ganun. Kakanan lang tayo, tapos tatawid ng konting ilog na mababaw lang.
So yun, good luck sa amin. Tawid ilog daw. <laughs>
Yan, dire-diretso na lang natin to. Pagkarating ng Manukan, yun na yung pinaka-landmark niya. Ayan, tara!
Tinanghali na kami sa biyahe, kaya bumili muna kami ng makakain.
Ay, ito na yung ano. Ay, tagpuan, no?
Sure ka, kaya yan ah. Hindi ako bababa ah.
Babaw lang naman eh. Okay na ba? Thank you po.
Tapos, saan tayo?
Dito, dito.
Sa gitna?
Ah, pag ganun. Ah, dito pala. Dito. Dito mo. Dito.
Eh, dadaan ka lang ah.
Grabe to. Sige mo. Sige mo.
Oo nga eh, bili, ano, dadaan ka lang. Natatakot din ako eh.
It's the missed opportunity train. It only comes on a very blue moon. Think twice.
Saan ba tayo?
Sobrang malumot yung daan kaya talagang ang bagal namin sa mga batuhan.
Party to end. Guess you didn't get what they asked for. Not a genie in sight. That reality canceled. There's no point to being careful.
So, pang ilang setup na natin to ng gamit. Meron tayong dalang Motowolf. And minsan may dala tayong cooler, tsaka yung tubigan natin. So, ngayon, ito yung setup natin. So, nagdala tayo ng box. Tapos, nandito yung mga gamit natin. Yung tent, upuan, lamesa. Tapos, yung tulugan namin. Tapos, for personals, nandito naman siya. Tapos, yung mga kailangan natin, like yung mga peg. Dito sa loob naman, nakikita natin dito yung mga foods natin. Accessible to. Kaya dito namin siya nilagay. Ayan. Nandito nga pala yung kapote namin kasi accessible din dapat siya. So, may dala kaming isaw. Bumili kami on the way.
<laughs>
<laughs> So, ayun, tara, mag-set up tayo ngayon. Uy, Sunil, mukhang kagatin ka nun.
Bigla na lang umambon at parang lalakas pa. Buti at patapos na kami mag-ayos ng mga gamit namin.
Halika na.
Hindi, lingon. Lingon. Ay. <laughs> Hanap tayo na ngayon ng papaliguan. <laughs> Hapon na. Naabutan mo tayo ng ulan. Nakita niyo naman sa lawak dito sobra, puro bato.
Uy!
Kala mo nasa loob ka ng aquarium eh. Yun oh. Yeah. Yun, may mga campsite pa pala dito sa katabi. Paikot sa paligid. Dami. Pino yung mga bato oh.
Anyong.
Ano yung mga bato? Parang pang-aquarium yung mga bato eh. <laughs>
Ito yung lamok sa ilog.
Ito. Ganda.
Ah, ganda.
Ayan.
Mohawk siya.
Si Tigro. Nice!
Uy, mapapaso ka dyan, loko.
Ano to? Ay. Hello! Luto tayo ngayon ng dinner. Dapat kanina siyang lunch. Eh, ang problema, nagkatamara na kaming magluto. Ang balak namin ngayon ay chicken wings sana. May mga drumstick kaming nabili. Tapos wings, yung mga ganyan. Oh. Kasi nga, oh, bakit? May breadings tayo. Gawa tayo ng honey garlic chicken. Antayin lang natin maluto yung sinaing ni Onels.
Kumukulo pa. Bo, grabe naman ito, Lods. Sobrang bilis.
Bukas na yan.
Hmm?
Bukas yan.
Bukas na.
Hello.
Di po ito endorsement. <laughs>
<laughs>
Sarap kasi ito.
Hala, ito, nagtimpla lang ng kape yan.
Wala naman nangyari.
I'm reaching out for you underground.
Am I allowed? But somehow, for you and I, this tracks. As long as no one asks what this really feels like inside out, they never would have guessed. We really did our best to make the story last. But I know that you are just an echo from below. And I hear you come through my dreams and tell me something sweet. And that's all that I need. Lost in tall grass, souls in the soil. How you understand me for me, made up.
Ang sarap maligo dito mga chong. Sakto lang yung current ng ilog, talagang nakaka-relax kahit may ibang kasama. <laughs> Tara tara, i-quick tour ko kayo. Bahay na maliit, paliguan, CR, CR na may shower, aesthetic mirror, locker, mesa at upuan, kusina, bonfire pit, bamboo lababo, bootcamp, playground, basketball. Ang cute ng pet nila dito, baboy. Pwede yatang emergency food to.
Yung mga tira-tira ko gamit. Mukha niya. Yun, so tapos na kami maligo, no? Maya maya mag-aasikaso na rin kami at magliligpit na rin ng gamit. Kaya dito ko na siguro tatapusin ang video. So yun, kita-kits na lang sa susunod na biyahe natin, no? Good vibes.
The day is getting closer, so I'm losing my regrets. I'll call you when I get there, but don't be mad if I forget. The sky is looking brighter. It's already 3 a.m. So get your house.
It's too loud. It's too loud.